Burj Khalifa. Sinok ako. Diyan ako nakatira sa building na yan, guys. O, di ba ang ganda? Ayan. Ito yung Burj Khalifa. Ayan tayo. Pasyal-pasyal lang muna ako saglit. Ayun o, Burj Khalifa, guys. Ayan o. <laughs> Ang laki-laking building. Ayun yung stadium dito sa Dubai. Pinupuntahan ng mga artista, guys. Ayun. Stadium. Sa mga nagko-concert na artista, yung building na yun. Tara na doon sa ano. Punta tayo sa McDonald, mag-ice cream lang ako. Mag-ice cream. O, diba? <laughs> O, diba? Sana all. Nandito ako sa pangmayaman na lugar. McDonald. Tara, kain tayo ng McDonald. Magugutom ako, guys. Thank you for watching, guys. Salamat sa mga sumusuporta sa akin sa YouTube channel ko. Good luck sa ating lahat. Pasok tayo dito sa McDonald's. Tingnan natin. Tayo sa McDonald's. Mag-ice cream tayo, guys. Yun, ang ganda ng Burj Khalifa. <laughs> Ayan siya. Tayo sa McDonald's, guys. Kain ng ice cream.
Ayan, dito muna ako upo-upo. Upo muna ako dito. Pahinga lang. Ayan, ang ganda ng Burj Khalifa, guys, ah. Malapit lang sa amin. Ayan. Yay! Hollywood.